Terrence, kamusta naman ang off-season mo? Healthy ka ba? Ano yung status mo ngayon?
Okay naman, okay yung preparation, yung off-season. Tagal yung off-season namin, so kahit pa paano naka-recover yung body, tapos may time na mag-heal yung body. So, hopefully maging okay sa conference.
About yung pagdating ni Jeron Teng, dati mo rin nakalaro. Ano masasabi mo ngayon sa chance nyo ngayon na nadagdagan kayo with Jeron Teng?
Oo, sobrang laking bagay nun kasi alam naman natin yung kayang gawin din ni Jeron, so malaking tulong siya sa team. So, the more na maraming weapon yung team, mas maganda. Especially, yung lineup namin talagang, kumbaga, kaya talaga mag-compete every conference sa championship. So, malaking bagay, malaking bagay.
Renz, medyo disappointed ka, you were not given the opportunity to play sa Asian Games.
Yung disappointment lang na parang hindi ako nakapaglaro. Pero hanggang doon lang yun. Kasi alam ko naman na like may mga bagay-bagay na pag hindi time na to mangyayari, sa ibang time siya pwedeng mangyari. Ang importante lang is ready ka when the day comes or pag dumating yung time na yon. Like for example, yung sa amin, hindi naman kami hindi na line up nila Calvin, ni Mo, tsaka ni Jason dahil kumbaga it's out of our control. Wala talaga sa control namin yun. Pero gusto kami ni Coach Tim, gusto kami ng management, ng mga bosses. Pero yung sa China, hindi namin kontrolado yun. So, ang sa akin, ang thinking ko is, syempre nalungkot ka, first comeback sana namin ni, first comeback namin ni Calvin and yung mga iba kong kasama na naalis. Pero nilagay ko sa mind ko na hindi pa naman doon natatapos yung kumbaga naglalaro pa rin ako, naglalaro pa rin kami. I'll make sure na sa susunod na mabibigyan ulit kami ng opportunity or ako ng opportunity, I'll make sure na ready ako. Kasi yun lang naman yung nagmamatter dun eh. Malay mo, next na Gilas ulit, meron ulit na ipatawag kami. I'll make sure ready ako mag-compete para sa spot ko. And make sure na ready ako para makatulong sa Gilas, sa program ng Gilas. Ano?
Until now, may pahinayang na hindi ka nakapunta dito.
Siyempre talagang nandun yung panghihinayang. Lalo na nag-prepare kami. Ako, hindi lang ako eh, kaming apat, nag-prepare talaga kami ng mabuti para doon. So, siyempre, hindi mawawala yung panghinayang. Pero yun nga, yung panghinayang, lagi lang nandun yun. Pero ako, masaya ako, sobrang saya namin. Kaming apat, masaya kami na nag-champion na, nag-gold tayo. Proud kami sa mga teammates namin. As in, sama-sama kami nag-sacrifice, sama-sama kami nag-effort. Sobrang proud kami sa kanila lahat.